Breakfast po tayo. Good morning dito. Ayan, nagpalaman ako ng egg paste with onion at saka garlic and honey. Yan po ang ating breakfast. Ito yung ito garlic, ito na tinadtad ko. Tapos binabad ko sa olive oil. Ang olive oil na ito, napakaganda. Kailangan natin ng oil sa ating dugo para makadaloy ng husto. At nakakatulong ito dahil best omega-3 din ito. At saka yung garlic, yun na rin ang nag-antibacterial, anti-fungus at saka nag-re-relax sa ating arteries. Kaya nagpapababa din ng blood pressure, lalo yung mga matataas ang blood pressure, huwag na kayong mag-iinom ng maintenance kasi maraming side effect yan, masisira ang mga kidney, liver, lalong masisira. Tapos lagyan natin egg paste. Ito ay egg with onion. Ang onion ay napakagaling din sa ating health. Ano yan? Antivirus din yan. At saka nakakatulong din sa ating health, sa ating circulation, blood circulation. Tapos yung egg, protein naman yan. Tapos maraming minerals yan na ating matatanggap sa ating katawan. Nagpapalakas sa ating katawan. So ito, food na ito ay kumpleto na yan. Ito lang ang palaman niya, pero complete food na to. Complete meal with bread. Yan ang ating carb, yung bread. At saka yung tea. Green tea is very healthy as well with calcium, which is milk. Yun po, at maraming salamat. Kain na tayo ng breakfast.